PBBM, ipinagmalaki ang mga nagawa ng administrasyon sa taong 2023. To build better and more. Ito ang pangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa taong 2024. Para kay Pangulong Marcos, paghahanda ang hard-fought gains o mga tagumpay noong 2023 sa anumang kahirapang maidudulot ng bagong taon. Ano-ano nga ba mga nagawa ng Administrasyong Marcos para sa sambayanan noong nakaraang taon? Alamin natin. Isa sa mga ibinida ni Pangulong Marcos ang pagtatatag ng karagdagang 33 na specialty center sa bansa. Alinsunod ito sa nilagdaan niyang Republic Act No. 11959 o Regional Specialty Centers Act na may layong magpatayo ng mas maraming specialty center sa iba't ibang rehiyon upang magkaroon ng abot kaya at accessible na specialized medical services ang mga Pilipino saan mang sulok ng bansa. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, naipatayo rin niya ang mahigit 2,000 classrooms, 7 cold chain facilities at 8 water supply projects. Meron namang 147 water projects na planong itatag para sa taong 2024. Matatandaan bilang paghahanda sa epekto ng El Nino phenomenon na posibleng umabot hanggang sa second quarter ng taon, planong pataasin ng pamahalaan at ng iba pang sektor ang water capacity sa bansa. Sa ganitong paraan, mabibigyan pa rin ng sapat na supply ng tubig ang agriculture, industrial at healthcare sectors. Sa industriya naman ng renewable energy, ipinagmalaki ng Pangulo ang investments mula sa renewable energy contracts na may total potential capacity na 121,000 megawatts. Samantala, tiniyak naman ni Pangulong Marcos na ipagpapatuloy ng administrasyon ang pagbibigay ng assistance sa lahat ng Pilipino sa pamamagitan ng iba't ibang programa ng pamahalaan. Kabilang na dito ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged/displaced workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment o DOLE, Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program ng Department of Social Welfare and Development at Medical Assistance for Indigent Patients o MAIP program ng Department of Health o DOH. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos ang mga Pilipino sa kanilang tiwala at kumpiyansa sa pamahalaan. Muling binigyan diin ng Pangulo ang pangako ng administrasyon niyang maibigay ng mabilis at mahusay na serbisyo para sa lahat. Para sa kanya, New Year's resolution ng pamahalaan ang patuloy na pagbibigay ng dekalidad na serbisyo upang mas umunlad ang buhay ng lahat sa 2024. Paalala niya, let us not forget that great things are always possible so long as we keep the faith in each other, in our nation, and in God. As long as bind us, keep us united in our collective pursuit of shared progress, we will succeed. Ika niya. Ikaw, anong inaasahan mo sa pamahalaan sa taong 2024?
DWIZ Research Report. Report.